Ayan.
Depende.
Nandito tayo sa Morrisville at uh, magkakatay tayo ng kambing.
Panitan pa siya.
Ayan ang mga tropa. Ayan si Rio.
Ha?
O, ayan ang lugar dito sa Morrisville.
Mga butcher na, mga ihaway na.
Ayan si Ate Net at saka yung asawa niya. Ayan si Ate Net.
May nakita ko dun ano, room doon.
Oh. Ayan po. At uh, nandito tayo sa farm at magkakatay tayo ng kambing.
one seventy.
Ito one twenty-five.
Ayan po. Ang location namin ngayon, naimbitahan na magkatay ng kambing dito sa Morrisville.
Nilipat din ako eh.
Saan?
Ayan po, daming baka dyan, no?
Pangit din.
Ayan oh, puro baka.
Eh, ito, ito muna ito, sabi ni Binod.
Ayan, halos kakarating lang po namin dito.
Oh,
At uh, pag-uwi namin sa bahay, nanonood ako at uh, may tumawag na kaibigan para pakatay yung mga kambing nila.
dapat siya basta sa Vietnam.
Tatlong kambing.
Maganda sana.
Atong July?
Makahanap tayo sana.
Ayan po.
Meron akong ano, walang apply-apply sa trip.
Ayan si Brian, ayan si Rio.
Karon mang next week mag-start.
Kasama ko sa trabaho.
Sa, sa ano, sa may, meron doon, malapit sa Pakinsin.
At uh, ito si Ate Net, kasama ko rin sa trabaho yan.
Apil ano kay libo man na nay
Ayan.
Pakinsip dito
dula-dula.
Tapos yung asawa niya, yun.
sa Garden. Ah, sa mill?
Oo.
Kakarating lang namin dito sa Forestville.
Three, oh,
Buong bahay.
Ayan o.
Magkano?
Tapos maisan, baka, kambing, mga tupa nandito.
five, eleven. Tingnan mo sa, sa, nandyan sa, sa,
Ayan, kabundukan na po yan. Ayan, nagbiyahe po kami rito halos sa forty-five minutes.
yung search mo yung ano, ah, house for rent, Waikato.
Ayan po yung ano, lugar dito.
Ah, mao ba?
Hillcrest, Waikato.
Ayan.
Sakop ba yun ng Hillcrest yung mill?
Eh, di ba, ano lang, na, na,
Napakinsip?
Ayan.
siya ng, ano, ng search.
Gatas ang pinag-uusapan.
Kung kuan makaanhi na sa to imong
Ayan po yung lugar dito.
Maganda siya dito sa, ano siya.
iyang asawa no.
Forestville. Uh, ganda na, parang asyenda na. Yung lugar na ito, parang nasa asyenda ka. Ayan. Pilipino po yung may-ari ng ano, nakatira po rito. Mga Pilipino. Ang trabaho nila rito sa farm. Sila pong ano, uh, mga kasama po natin sa kapatiran. At uh, nagpapakatay po sila ng tatlong kambing. Ayan po. Tingnan natin yung tupa rito. May tupa na isa rito nakatali. Ayun o. Yun, may tupa. Ayan. May tupa po rito isa. Tingnan natin. Videoin natin. Ayan siya.
Yan, tupa ng New Zealand. Me! Me! Ayan po, ang tupa ng New Zealand. Me! Ah, ang ganda ng mga ano rito. Kaya ano sila, makapal yung balahibo nila at saka balat para dahil malakas sila sa ano, matibay sila sa lamig. Ayan po. Hmm. Yan ang tupa rito. Pero hindi hindi po ito yung kakatayin. Ah, dadalhin po nila rito yung mga kakatayin, tatlong piraso. Ayan. Tapos may mga gulay pa, garden. Ayan, mga sitaw, ampalaya, upo, mais, kangkong. Ayan po, mga sili. Ayan ang lugar po rito. Nasa farm po kami ngayon dahil uh, magkakatay ng kambing. Ayan po yung ano, lugar. Tapos may, may yan, yung libangan ng anak nila. Yan, may court. Hmm. Puro bundok na, nakapaikot kami ng bundok rito. Puro baka, kambing ang makikita mo rito. Hmm. Yan po yung bahay. Simple lang. Hmm. Ang ganda. Mababa. Nakapaikot yung salamin, mga bintana. Hmm. Ayan po, ganda ng view. Nakaka-relax, tahimik. Ayan po. Okay, hanggang dito na lang po. Bye-bye. Ayan, ang lalaki.
Ilubong lang dayon nato ang mga nangaluog diha, no?
Yan ang kakatayin. Yan, lalaki oh. Kulay puti.
Sa sa yuta ba ilubong lang diha.
Yan, dumating na po yung kakatayin.
Mga laman loob ba? Unsa na laman hugaw ba?
Ayan. Hmm, ang lalaki.
Sa anin eh.